Great morning! So ayun, meron na tayong nakuha from Cabuyao to Calamba lang. So malalapit lang yung biyahe natin ngayon. So let's go, let's go, let's go! Ito yung ating first. Isa lang?
Hindi, isa, isa.
Ito yung first trip natin. Ayan, DIY. So dalawang piraso lang yon. So drop off na natin siya dito. So punta na tayo sa second trip natin. So yun, papunta naman tayo ngayon sa second pick up natin. Motor naman ang isasakay natin. Merong nag-book na taga Calamba lang din. Nasiraan yung motor niya, pipick upin natin sa may Pansol. No? So, sa may Shell. So puntahan na natin. Second trip natin. Let's go, let's go! Ayan, so ito yung ating second trip natin, motor. Dadalhin naman natin to sa Barangay Looc. O, dito lang din to sa Calamba, malapit lang din, kaya mabilis lang to matatapos. So, let's go, buddy! Tara na! Ayan, medyo masikip lang dito sa nadalahan natin. <laughs> Medyo matagal na rin ako hindi nakagawi dito. Ayan, so ito yung tabi ng lawa. Bandang ano na to, ang labas na nito, Mamatid. So tabindagat to, Laguna de Bay. Kaya medyo masikip yung daan pero kayang-kaya natin yan. Dati tayo nag-area dito. Kaya makukuha natin yan. Ayun, lumiko na si tatay. Yan, maluwag-luwag na. Okay, so hanapin natin yung drop off. Lake Breeze, eh, Lake Breeze. Papunta tayo ng Lake Breeze. So, mukhang malapit na tayo, 200 meters na lang. Nasa lubong natin si Buddy. <laughs> Naalala ko na tong lugar na to. Nakapaghatid na ako dati dito. Motor din, nasiraan din ng motor. Mukhang malapit na. Sabi niya, hintayin daw niya tayo dito.
Ano na to? Barangay Looc, Calamba, Laguna. Ayan, malapit na tayo. So, eto na. Nakita ko na yung Breeze. Lake Breeze. Ito yung Lake Breeze. Ayun, sa kabila pala. Ayun, hindi pala papasok ng subdivision. Dito lang pala siya sa gilid. So, ito na sila idol, oh. Ayan. Ate, bababa! Dito na lang! Oh, sige. Okay, dito na tayo.
Sir, bali sasabay yata si madam.
Okay lang. So, ayun, na-deliver na natin yung pangatlong customer natin from Walter Mart to San Isidro lang. So, masarap, malapit lang. Binigyan tayo ni ma'am ng 300. O, di ba? Power. So, hanap na tayo ng pang-apat ngayon na booking, you know? So, let's go. Hintay tayo. So, ayun, may nakuha na tayong another booking. Pang-apat na natin to. From Cabuyao to Dasma naman ang nakuha natin ngayon. So, papunta na tayo. Regular customer na natin to eh. Kay Madam Chair. So, eto na. Tatawid lang tayo sa kabila. Ayan. O, di ba? Kay Madam Chair. Okay, let's go. Ano yung kakarga, ma'am? Ano yung kakarga? Ay, ang isang upuan lang. Ito yung sasakay natin. Patas. So, ayun, no? Na-deliver na natin. So, nasa lubong ko yung may-ari dito sa may Paliparan. So, sabi niya, i-pick up na niya. So, thank you, boss. Salamat. Okay, yun. Bale, meron na tayo ulit nakuha pang limang customer na natin to. Andito tayo ngayon sa Paliparan at papunta na tayo doon. Almost 2 kilometers lang yung layo mula dito papunta doon sa pipick upin natin. So, let's go, let's go! So, ayun buddy, nasakay na natin yung 13 frozen meat. Dadalhin natin to sa Santa Rosa. Let's go!
Selena Plains, deliver tayo. Pang lima. Oo, malapit na. Saan kaya yun dito? Selena Plains. Diretso lang. Mas malapit na tayo. Mukhang eto yon nasa may kotse. Eto to, maraming mga ano. Eto na yun eh. Dito siya nakaturo. 13 boxes.
Ito ba yung number na
Okay, so time check tayo. 5 p.m. na ng hapon. Kaka-drop off lang nung panglima natin. So okay na yon sa maghapon. Nag-start tayo ng 8 a.m., 8 to 5. So uwi na tayo. <laughs> Yeah. So maraming salamat po sa mga customer natin. So bukas ulit. So salamat sa Diyos, safe tayo na natapos yung maghapon natin. No? Thank you, Lord.